Alam mo kung ano yung mas masakit kaysa sa mabigo? Yung hindi ka pa man nagsisimula, pero hindi ka na nila pinapaniwalaan. Hindi mo kaya yan. Sayang lang oras mo dyan. Wala namang patutunguhan yan. Ang sakit, di ba? Pero alam mo kung ano yung mas malala? Yung naniniwala ka sa sinasabi nila. Teka lang, sino ba sila para magsabi kung anong kaya sa hindi mo kaya? Sino ba sila para humawak sa kwento ng buhay mo? Kung may pangarap ka, kung may gusto kang marating, huwag mong sayangin yung oras mo sa mga taong hindi naniniwala sa'yo. Doon ka sa sumusuporta sa'yo, doon ka sa nakakikita ng potential mo, doon ka sa naniniwala sa'yo, sa kakayanan mo, na kahit ikaw mismo hindi mo pa nakikita. At kung wala kang mahanap na ganon, ikaw ang unang maniniwala sa sarili mo. Dahil sa dulo, hindi mo kailangan validation nila. Ang kailangan mo, tiwala sa sarili mo.